Ano mga kakainin natin? Ano bang pizza to?
It's not a pizza, it's focaccia.
Hello guys! Nandito kami ngayon to eat focaccia kasi wala kaming merienda. Ang merienda namin is focaccia for tonight dahil kararating na namin galing work. Diba?
Wala tayong merienda, wala ka ma-vlog.
<laughs> Actually, ang hirap ng content. Wala akong ma-content. Kaya, push na natin to. <laughs> Eh, gano'n naman talaga pag vlogger talaga.
Dami.
Kahit ano, diba? Kahit ano, ikaw content mo.
Ako'y gutom na. <laughs>
<laughs> Ba naman? Napakatapang. <laughs> Ano ilalagay mo dito?
Bakit? This is kwan lang siya. Focaccia lang siya. Parang
Bakit yung sa akin walang ano kalaman-laman ni isa? Ba't yung sa'yo parang merong ano?
formaggio nga yun. Dahil ito may blue cheese. Ito yung sinasabi nila yung flat, yung flat bread, yung flat bread, cheese flat bread. Yung parang sa U, ay, sinasabi niya sa U K. Dahil kasi parang nakita ko yun sa vlog ni Kwan, ni Tetay.
Hmm. Si Tetay.
Sobrang hindi po siya mahal, masarap, tsaka nakakaaliw pag ginawa niyo.
Gumawa siya ng ano, flatbread.
Flat. Mm-mm.
<laughs> Shout out naman. <laughs> Kung mapapanood. As if naman as if naman mapapanood din ng Teta yung ano, no, yung vlog natin.
Divine Tetay!
Anyway, just in case.
Pero however, linagyan ko, gusto ko na may toppings. May, may blue cheese.
So this one, we bought from IKEA.
Mm-mm.
Yung mga onions, onions.
Mm-mm.
Para may konting garnish. <laughs> Char lang. Gumagawa ng sariling ano.
Mm-mm.
Tapos lagyan natin ng sriracha.
Dahil mahilig sa maanghang.
Mahilig tayo sa mahanghang. Pero ako, hindi ako masyado mahi-, hindi ako talaga masyadong ano, to the highest level.
Mm.
Yung sakto lang ba? Ganyan. Actually, sa totoo lang, kumain ako ng pizza kaninang tanghali. Ito na yung ano, lunch ko. Tapos, pizza again sa ano. Pwede mo siyang kainin everyday. Pwede mo siyang kainin maya't maya.
Hindi nga siya pizza, focaccia nga siya.
Ang hirap. Ganun din naman, parang pizza, oh.
Hindi.
<laughs>
Hindi lang yun.
Mm. What's the difference?
Pero mas parehas din, hindi naman.
Mm. Sabihin mo kung anong difference ng pizza at saka ng focaccia.
Hindi ko alam, huwag mo tanongin sa akin. Hindi ako pizzaiolo.
Diba? Please comment below guys kung anong difference ng pizza at saka ng focaccia, please, para maliwanagan kaming dalawa kasi hindi namin alam ang difference. Bagay.
Mm-hmm. Mas napakalamig ngayon.
Napakalamig, naka-t-shirt ka lang.
Sa taas. Sa baba. Eh, may kumot. However, talaga, ngayon lang, ngayon ko lang naramdaman ulit ang lamig ng kwan, ng Milan. After how many years?
Malamig, dahil talaga malamig na ngayon. Magka-February na.
No, pero hindi naman ganyan talaga lumamig na lumamig na ganyan eh. How many years na. Ang punto lang is hindi nag-i-snow.
Oo nga, hindi siya nag-snow pero so foggy. Ganyan, tapos sobrang lamig.
Ang humid.
So, mm. Pero alam mo, ma- ma- masyado talagang nakatulong yung humid- dehumidifier natin sa kwarto.
Mm-mm.
No?
Mm-mm. Thank you kay Mother.
Thank you kay <laughs> ano. Kasi nga, thank you kay tita kasi siya kay, oo nga, di ba?
Na kay Anjo. Nagnala nila.
Ang laking bagay na hindi talaga sumusuot sa katawan yung lamig na.
Mm-mm. Mm.
Ramdam mo sa ano eh, ramdam mo sa pagkagising.
Pagkagising, yun maramdaman mo.
Mm-mm. Ako yun.
Dahil kasi masakit talaga. Yung alam mo yung parang ayaw mo na bumangon dahil kasi ma, ma yung tamad na tamad kayo, yung katawan mo ay parang bigat-bigat.
True.
Hindi, yung humidity talaga sumusuksok sa balat. Sa, sa, kwan, sa Pilipinas, hindi mo mararamdaman yun eh. Di ba?
Wala malamig sa atin eh. <laughs> Yung tagos sa balat yung init naman. <laughs> Dahil humid.
Mm. Hindi ko natanda. May ilang taon na tayo hindi nakakauwi. Ako pala, sorry po.
Ilang taon kasi nakakauwi? twenty years, guys. two thousand one nga.
Oh, sabi ko sa'yo.
Grabe.
So, ibig sabihin, ano, twenty-one years na hindi ako nakakauwi.
twenty-one.
Yeah. Hmm.
And guys, we have a cocoa water. Masarap to. Alam niyo yung ano, mas masarap to kaysa sa, uh, ano mo yung isa? Buko juice. Mas gusto ko tong cocoa water na to.
Ito, ito. Gusto ko may masunog-sunog. Kaya pag kwan eh, yung lola ko eh, pag, pag nakakausap ko, kailan kayo uwi?
Ay, normal kasi hindi ka pa umuwi twenty-one years na.
Sabi niya sa akin, nakita ko na si Anjo. Nakita ko na si Allen. Eh, ikaw?
Ah, oo nga kasi nga sila na umuwi sila eh.
<laughs> Mm-mm.
Si Dayan tsaka si Anjo umuwi sila eh.
Mm.
Tapos si na Tita Donna si na Kuya Ayan umuwi sila eh.
Mm. Tapos ang problema naman ngayon, hindi ka naman makauwi na maayos.
Oo, dahil ng COVID, no? Tapos ang quarantine, guys, Diyos ko naman, hello, paano pa makakauwi? Hindi na talaga makakauwi.
Ang dami nagsasabi, from February, mag- mag-open na naman.
Ang alin? Lahat.
No, ibig ko sabihin, hindi na, hindi na ganun kahigpit mm. ulit.
So, makakapagbiyahe na.
Dahil, alam mo naman yung mga chikahan sa bar,
<laughs> Oo nga, nakakatuwa na parang sa parlor lang. Chikahan sa parlor. Nabit tunog na tunog yung cellphone.
eh magunggang sino. Dahil kasi pinag-uusapan niya ako pupunta ka dun sa kwan.
Saan?
Street food.
Ah, okay.
Dahil kasi si Tita O may sinend siyang na kwan na link from Facebook.
Mm-hmm.
Sabi niya, Yung kanya, yung place is uh, may eat all na street food. So,
At saka mura lang. At saka malapit lang, sa likod lang natin yun. Di ba?
ah, mura lang. Dahil kasi, pero ang punto naman dun, kaya ka lang na fishball, kaya mo. Pero, all you can eat.
Eh, yun na nga ang problema natin kasi kami naman, ang kinakain na namin, ano, isda. So, ang makakain na namin para sa buong anong yun is fishball lang. Eh, sa, may, may barbecue, may isaw, may atay, may dugo, may, may Adidas, may ulo, ha?
Ang kikiam, di ba, karne din yon. Kikiam, kikiam karne lang din.
Karne din, ang kikiam. Oh, ang makakain na natin talaga doon, fishball, wala nang iba.
Para sa ten euro, fishball lang.
Para sa ten euro, kakain tayo ng fishball.
Parang it's not worth it.
Sa kanila, worth it kasi makakain nila lahat. Ang daming mga barbecue, madaming mga ano. Pero kami naman, paano naman kami? Hindi na kami makakain. <laughs> ten euro fishball nga ang kakainin natin. Yun ang mangyayari.
Hmm.
Bandenere na lang. Pero alam mo, sa Bandenere, gumagastos din naman tayo ng ten euro dun na para sa fishball, ha?
Dahil kasi yung wala yung sense ng eat all you can eh.
<laughs> Ewan ko sa'yo.
Um, sa'yo yan.
Ayoko na.
Di ba pag mag-eat all you can ka, dapat iso, i- isosurpass mo yung kwan, yung price ng kinain mo. Para kasi hindi worth it yun. Sana wag ka na mag-eat all you can, no?
Last bite na lang, tapos na.
Mm-mm. Tapos ng merienda.
Tapos na rin ang vlog natin. Nakailang minutes din tayo ng kachichika. So, nabusog ka sa ating merienda.
Busog. Um.
Alam nyo dito guys, yung pizza, pwede siya, pwede siya sa lahat. Pwede siyang imerienda, pwede siyang lunch, pwede siyang dinner, pwede siyang... Ah, breakfast lang, hindi siguro, no?
Breakfast mo, kung gusto mo, kanya-kanyang trip.
So, eto, nakatapos na kami ng aming merienda. And maraming salamat sa panonood if nanood kayo at tinapos nyo yung video. <laughs> Please help us grow our channel.
Cheers!
Please hit like... Hit like. <laughs> Please hit like and please subscribe kung hindi ka pa nagsusubscribe. Always hit the notification bell para updated ka sa mga bago nating vlogs. And see you on our next vlog, guys. Ciao!
Busog na.